Yung baby ka pala, ma-attitude ka na. <laughs> Tutulog ka pa? Anong ginagawa mo? Bakit ganyan ang position mo? Ha? Tanggalin ko to? Ah. Ganyan gusto mo? Ah. Ganyan gusto mo? Akala ko ba lalabas na tayo? Ha? Ay? Inaantok ka pa? Ha? Halika na, punta na tayo kala Sunshine. Tara na dun. Ha? Ah, tara na dun, punta na tayo. Ah, saan ka na? Punta na. Punta tayo kay Sunshine. Ha? Punta tayo kay Sunshine o matutulog ka? Ay. Matutulog ka? Ay, matutulog pa daw siya. Di pa kami makakalabas. Matutulog pa pala yung prinsesa ko. Hmm. Gising na kami!